A day in my life as content creator, TikTok affiliate, and full-time mom. For today's video po ay nababaliw na naman po ang atin nyo kaiisip kung anong uulamin for today's video. Halos araw-araw na lang yan ang iniisip nating mga nanay. Pero syempre magaling tayo mag-magic, kaya binuksan na lang natin yung magic wrap natin. Huwag kayong mananawa sa pagmumukha ko dahil sabi ko nga sa inyo, yan yung natural beauty ko. Kaya hindi tayo dapat mahiya kung anong meron ng ating pagmumukha. Pero dyan nilagyan ko na ng emoji kasi nakakasura na. Pagbukas nga sa magic wrap ko, ayan, may nakita akong mga leftover na kanin at ulam. Syempre, piprito natin yung tilapia natin nakita diyan and gagawa naman natin ng paraan yung mga leftover ng kanin saka yung tira-tirang ulam. Medyo marami-rami nga yung kanin kasi meron sa rep, meron din tayong tira diyan sa pinakang rice cooker natin lutuan. And habang nakasalang po yung ating tilapia ay may mekos-mekos na po natin yung kanin na nasa rep at yung galing din po dun sa ating rice cooker. Diyan nga ay masaya ako kasi may nagawa na naman tayong tama. Pero aminin, kahit wala tayong ginagawa, alam natin tama tayo palagi.
Charis.
Konting paalala nga lang po pala ako para sa mga baguhan nating mga content creator. Kung hindi pa kayo monetize at gusto nyo ma-monetize, gawin nyo yung mga karapat-dapat at dapat gawin. O, diba? Ano yun? Isa lang muna yung gusto kong sabihin sa inyo. Kasi pansin ko halos gumagamit kayo ng music galing kay Mets. Kung gusto nyo po ma-monetize ay wag na wag nyo po yung gagawin. Kung maaari ay mag-voice over na lang kayo palagi. Sipag at tiyaga lang naman po ang talagang kailangan para po makamit natin kung ano yung gusto nating makamit dito kay F B World. Balik po tayo dito sa ating niluluto. Inip na inip na po ako diyan. Paano? Lilimang piraso lang naman ata yung aking piniprito diyan. Eh, napagkakatagal namang maluto. Wag na wag nyo mapapansin yung aking katawan ha. At talaga naman nakakarumi na. Hindi nga ay natapos din ang aking pagpiprito. Eh, diba? After ten years, naluto rin. Aringat ako'y pa-cute-cute pa diyan. Ayan. At sinalang ko na nga ho pala diyan yung aking fried rice na lulutuin. Hindi ko na ho pinakita sa inyo yung pagluluto ko. Basta sinalang ko na laang ho diyan at ako'y gutom na gutom na. Ako nga ho pala nilahok yung leftover naming karne na nakita ko diyan sa rep. Hanggang dito na lamang ho ang aking video. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!